Inalok ako ng 500,000 kada buwan para sumuporta sa kanila.
Wala nang kahihiyan?
Nung tinanggihan ko, ano meron? Kaso! Itong linggong to pupunta ako sa Legazpi para harapin ang kaso ko.
Isang kilalang vlogger at social media personality sa Pilipinas, si Banat By na nakilala dahil sa kanyang matapang at diretsahang komentaryo sa mga isyung political at panlipunan. Madalas siyang naglalabas ng mga opinyon at reaksyon tungkol sa mga nangyayari sa bansa, lalo na sa politika. Kilala siya sa kanyang pagiging maka-administrasyon at sa kanyang madalas na pagbibigay ng suporta sa ilang kilalang politiko. Dahil sa kanyang estilo ng pagpapahayag, may mga sumusuporta at may mga kumokontra sa kanya, na nagiging dahilan ng mainit na diskusyon sa social media. Bukod sa pagiging vlogger, aktibo rin siya sa iba pang plataporma upang maabot ang mas maraming tagapakinig.
Gaganyan. Basta, kampihan ko daw si Tamba, tapos banatan ko daw si Sara. Anong mapapayo mo sa akin? Kasi ginagalang kita bilang political blogger at kaibigan ko. Sabi ko, wala namang problema. Ito, diniretso ko. Sabi ko, wala namang problema kung gusto mong maghatid ng balita ng gobyerno. Eh, wala namang problema dyan. Wala namang masama. Pero kung babanatan mo lang si VP Sara Duterte dahil inutos sa'yo, asahan mo, babanatan kita. Babanatan kita.
Hindi siniraan ni Banat By si Vice President Sara Duterte dahil sa kanyang pagiging maka-administrasyon at sa kanyang matibay na suporta sa pamilya Duterte. Kilala siyang tagapagtanggol ng mga politikong kaalyado niya, at kabilang dito si VP Sara. Sa halip na batikusan, mas pinili niyang ipagtanggol o ipaliwanag ang mga isyong kinasasangkutan ng vice-presidente, lalo na kung may mga kritiko itong binabatikos.
Nire-recruit ako ni Tut, Tutu. <laughs> Nire-recruit niya ako. Bakit? Anong gagawin niya? Basta, kampihan ko daw si Tamba, tapos banatan ko daw si Sara.
Yan ang mga pahayag ni Banat By sa tangkang panunuhol sa kanya ng kalahating milyong piso bayad kada buwan, kapalit nito ay siraan niya sa kanyang mga vlog si VP Sara Duterte. Subalit bago natin ipagpatuloy ang video, kaibigan baka naman, pindutin mo na ang subscribe button with bell para lagi kang updated sa mga bago nating video. Yo, what's up kabayan Kayuda?
Inalok ako ng 500,000 kada buwan para sumuporta sa kanila.
Wala nang kahihiyan?
Nung tinanggihan ko, ano meron? Kaso! Itong linggong to pupunta ako sa Legazpi para harapin ang kaso ko. Bakit? Hindi na ako pumayag sa 500,000 kada buwan.
Wala nang kahihiyan?
Sana natutulog na lang ako eh. Nagigets niyo yun? Pero hindi kaya ng konsensya ko na batikusin si VP Sara Duterte nang walang dahilan. Sana kung tarantada yun, okay eh. Araw-araw natin banatan, pero hindi ho tama eh. Hindi ho ako nagpapaka-righteous, nagpapakabanal. Kailangan ko yung pera. Pero masama na ho yun eh. Isipin nyo kaninong pera yung mapupunta sa akin. Sa inyo galing yun. Alam nyo po yan. Nananawagan po ako sa mga kapulisan na nasa paligid ngayon. Kayo po, binawasan ang pensyon nyo. Alam nyo kung bakit? Dahil kailangan nila ng ayuda para manalo sila sa boto. Ngayon, babawasan ng general nyo. Bakit? Kailangan din uli nila ng pera para sa ayuda, para manalo sila. Kanino kinukuha? Sa pulis. Tapos sino sinusuportahan nyo ngayon?